Tita!
Ano?
Bakit niyo po kami pinatawag?
Bakit naman hindi?
Bakit nga po?
Oh. <laughs> Parang may kulangot ka.
Ano ba naman yan?
<laughs> Joke lang.
Lahat na lang pinapansin mo.
Sabihin ko na ba sa kanila?
Oo, sabihin mo na. Sige na, sabihin mo na.
Sure ka? Sure ka?
Oo.
Meron kaming good news tsaka bad news para sa inyo eh.
Ha? Good news tsaka bad news? Ano po yon? Saysay, kinakabahan ako sa bad news. Bakit? Ano yung bad news? Bad news! Masamang bago! Ha? Masamang bago? <laughs>
Sasabihin nyo anong masamang bago? Paano naging masamang bago yung bad news ha? Paano naging masamang bago yun? Sige, explain mo nga sa akin.
Kasi po, yung bad masama. Yung news po bago, kaya masamang bago. Ah?
May iniinom kang big doon <laughs> para sa Ah!
Sige na.
Hindi po ako yun.
Ay! Mali yung sinasabi nyo! Ang ibig sabihin ng bad news, masamang balit. Ang hingi Tagalog kambing oh. <laughs>
Nakikisama oh.
Ang ibig sabihin ng bad news, masamang balita. <laughs> Yung news, balita yun. New naman sinasabi mo eh. Walang S yun.
Oo nga, walang S.
O ano, gusto bang malaman yung good news tsaka bad news, ha?
Apa!
O anong gusto yung maunang malaman? Yung good news ba yung bad news?
Good news po!
Good news? Sure kaya?
Apa!
Ha? Good news?
Apa!
Ano? Ikaw na ba? Ikaw na lang magsabi kaya?
Ayoko, ikaw na lang. Sige, kaya mo na yan.
Ikaw na lang magsabi!
Kaya mo na yan.
Ikaw na magsabi. Sige na, mahal. Sige na, sabihin mo na.
Mahal, ikaw na.
Sabihin mo na.
Ayoko. Ikaw na.
Sabihin mo na. Kaya mo na yan. Sige na, mahal.
Ikaw na, mahal. Ay, naghihintay na sila, oh. Sabihin mo na.
Ako na, sure ka? Sure ka ako?
Oo.
O, sige, ito yung good news namin para sa inyo, no?
Oo. Magkaka-baby na kami!
Gusto ko babae!
Ako mag-aalaga, be.
Ako! Ako! Ako!
Ako kaya!
Ano ba yan?
Liwasan na lang.
Sige.
Nagpapa-gender reveal kayo, bakit? Mas excited ba kayo kaya sa amin na kami magkakababy, oh?
Ano naman po yung bad news?
Oo nga po.
Gusto pa malaman?
Apa!
Apa!
Ang bad news. Ako yung buntis. Ako yung buntis. Sumisipa ang bata! Ah! Wait lang.
Manganganak na!
Hindi pa! Hindi pa mga nag-labor eh!
Di ka ba?
Wait lang. Ako ay buntis.
Huh?
Ito yung baby namin. Nandito.
Tito, meron bang ganon? Lalaki yung...
Wait. <laughs> Uy, meron daw sa ano. Meron ano ko. <laughs> Buntis ako eh, no?
Meron pong ganon eh.
Sumisipa yung bata! Sumisipa! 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 Wait lang, kawawa na yung baby natin.
Ikaw kasi.
Ginagalo mo yung baby natin!
Uy, ikaw ah! Ikaw yung nagtutulak eh.
Wait lang. Wait lang. Kinakawawa mo yung baby natin eh. <laughs> Kiss mo, kiss, kiss. Dapat kiss mo syempre. Uy! Oh, sumisipa siya, sumisipa. Uy, ito, nag-labor na ito ako, mahal. Wait lang, paano ba mag-labor? Paano ba mag-labor? Paano? Paano ba?
Dapat may tubig kang
Ah, Wait lang pa. Ah, nag-labor ako.
Tita, totoo po ba yun? Magkaka-baby na kayo?
Hindi nga, joke lang yun. Kayo talaga, di kayo mabiro. Ano lang yun? Prank lang ba?
Oo nga, prank lang yun. Prank, prank lang.
Sayang, gusto ko pa naman mag-alaga ng baby.
O sige, Sai, kapag nagka-baby na kami ni tito mo, ikaw mag-aalaga, ha?
Apa! Tita, gusto ko din po!
O di mag-agawan kayo.
Magyaya na lang kayo.
Mag-agawan na lang kayo. Ay! Ano ba yan, mahal? Ba't ka bigla-bigla nagpipreno?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang.
Oh, ano pa ng tito mo? Tignan niyo, anong ginagawa doon ni tito niyo? Anong tinitignan niya doon?
Tumatakbo po siya eh.
Oh, no, para siyang ewan.
Siguro nanghuhuli siya ng daga.
Para siyang ewan. Grabe talaga tito mo. Pagkaisip bata pa rin hanggang ngayon. Oh, tignan mo saan siya napunta-punta. Grabe siya, no? Ano kaya yung kinukuha niya doon? Oh, tignan mo. Oh. Nagdi-dribble pa siya, nagdi-dribble. Ang tagal-tagal naman niya. Yun na siya, yun na siya. Oh, anong ginagawa mo?
Ay, tinan mo oh. Ah, may nakita ako doon. <laughs>
Wow! 1K!
1,000! Pero pagtanong natin, ay, nakapasok malangaw. Pag hanapin natin may ari, baka may may-ari nito eh. Kawawa naman.
Wag na, sa atin na lang.
Di, may may-ari nito eh. Kasi di ba, kawawa naman kung ano to dito, kung hinahanap, baka hinahanap niya. Alam mo naman yung buhay ngayon, ang hirap-hirap, tapos kinukurap lang ng mga kontraktor.
Sa atin na lang niya. Ano na lang maghahanap?
Tingnan muna natin, mag-ikot-ikot tayo dito, malay mo naman may makita tayo tapos hinahanap yung pera, di ba? Kapag wala tayong makita, walang naghahanap, edi pangkain na natin, ano?
Oh, sige, game!
O, game, game kayo.
Game, game!
Apa!
Oh, sige. Pero mag-ikot-ikot muna tayo dito sa kalsada na to, malay mo may naghahanap.
Sige.
Hanapin muna natin kung...
Pero wala yan, wala man tao eh. Di ba, Shinsai? Wala man tao.
Tignan lang muna natin, kapag wala naghahanap, sa atin na to.
Basta, malakas yung kutob ko. Walang may-ari niyan. Wala na siya.
Malay niyo po ano, umalis na po siya.
Ano?
Oo nga.
Na?
Malay mo, taga Visayas pala siya.
Taga ano? <laughs> Wala.
<laughs>
Paano naman dito hilangin?
Baka sa Maynila.
Oo, so hindi na.
Ah, sa Maynila.
Maynila siya.
Ba, nasaan ba tayo?
Oo nga.
Asa Simon.
<laughs> Hala, inabutan tayo ng ulan. Tsaka, si Kulot ba to?
Kung ano.
Kapatid mo yan, di ba?
Si Kulot nga to.
Pingpong mo yung payong niya. Ay, kulat! Ay! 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 Ginagawa mo dyan, nalakas ang ulan!
May hinahanap ko, kuya eh.
Oh, may hinahanap daw siya. Babasa ako, may hinahanap daw siya.
Anong hinahanap mo?
Boyfriend ko!
Ha? Ha?
May boyfriend ka na? May boyfriend ka na, tito?
Este friend ko! Best friend ko!
Ah, best friend naman pala, best friend. Ang lakas ng ulan.
Mahal.
Oh, ano?
Kanina pa tayo hanap ng hanap dito eh. Wala namang may-ari ng pera.
Oh, anong gusto mong gawin ko?
Sa atin na lang.
Sa bagay, 3 hours na tayo nag-ikot-ikot, no? Wala namang mahanap, di ba? Wala namang tao dito. O, sige, sa atin na lang.
Kuya! Ang saya ninyo!
Kasi may boyfriend ka na yan, ah. Gusto ba sumabay?
Oo, kuya!
Sige, Sige, sumabay ka na.
Pwede pa sabay, kuya?
Bilisan mo, bilisan mo, sige na.
<laughs> Grabe naman to. Saan nagsusuot ng kulot na to?
Eh, sabi niya kasi hinahanap daw niya yung boyfriend as a best friend niya eh.
Best friend niya.
Grabe. Ang lakas talaga ng ulan, no? Parang zero visibility na eh.
Mahal, anong gagawin natin sa 1K?
Ha? Anong one gate eh?
Nakapulot kanina si Tito ng 1K. Oo nga, sabi nila sa atin na lang.
Ah, actually, hinahanap ko nga kung sino yung may-ari nung ano, yung 1K na yun. Halos 3 oras na kami paikot-ikot dito, hinahanap namin kung sino yung may-ari ng 1K. Kaso nga lang, wala naman kami nakita naghahanap eh. Kaya parang napagdesisyon na namin na sa amin na lang, sa amin na lang kasi wala naman naghahanap eh. Pero if ever man napapanood mo yung vlog na to, tapos sa'yo yon, pag-message mo na lang ako.
<laughs> So, ano nang gagawin sa 1K?
Ano, food trip tayo?
Yeah! Go na go!
Teka, kuya, anong ano kuya? Anong ano kuya? Full trip?
Ha?
Anong full trip?
Anong full trip? Food trip daw!
Ah, food trip ba? Ano yun?
Kakain daw tayo.
Yay!
Ah, Kulot, ano, saan kita ibababa dito?
Sama na lang ako, kuya.
Ha? Paano ka sasama? Eh, di ba makikipagkita ka sa boyfriend mo?
Ha? Best friend lang, kuya, di boyfriend.
Ah, best friend ba? Best friend. <laughs> Ah, o paano nga yun? Di ba makikipagkita ka sa kanya? Eh, paano yun? Ah, di ka naman pwedeng sumama sa amin eh. Makikipagkita ka sa kanya. Baka may istorbo yung date nyo.
Ayaw mo na, kuya, mas importante yung ano, pagkain.
Bahala ka. What's up mga katrops? Andito kami ngayon sa mall. Dito kami mag-food trip kasi napag-desisyon namin mag-food trip dito. Ayan yung mga ka-jepam natin, no? Ito yung 1K na <laughs> nakita ko kanina.
Ito yung nag-ano sa akin na siya yun. Naparadyo naman yung vlog, di ba? Siya yung nagtukso sa akin na gastusin to 1K.
Oh, bakit? Gusto mo din naman ah.
Eh kasi wala naman taong nagkiklaim na sa kanya to eh. Hindi, pero kung kanino man to, kung napapanood yung vlog ko,
So much.
kung bibigay mo na sa amin to, thank you. Pero kung gusto mong bawiin, just chat me. Chat mo na lang ako. <laughs> Tara na, tara na! Oh, saan niyo gusto kumain? Saan niyo gusto kumain?
Kahit saan po!
Kahit saan. Oh, ikaw, Kulot, saan mo gusto kumain?
Siyempre sa Unli Rice!
Uy, ako din. Gusto ko yun. Gusto ko din yung only rice.
Ano?
Ang sarap.
Palaban kayo, gusto yung only rice?
Tara na po dito!
Tara, oh, sige, okay, excited, chill!
Wow! Ang laki ng Christmas tree! Saysay, alam mo ba yung lolo ko? May ganyan din, kaso mas malaki. Di ba pares lang tayo ng lolo? Oo! Ba't di ko alam yan? Di ko din alam.
Ano ba?
Picturean mo ako dito, bilis!
Eh, mahal, kain na muna tayo, mamaya na lang yan.
Sige na, mabilis lang ako para may pang ano ko. Pang memories. Ang laki ng Christmas tree eh.
Mamaya na lang, mamaya na lang.
Sige na, mabilis lang.
Mamaya na lang, gutom na ako eh.
Please, sige na.
Mamaya na lang, gutom na ako, saan na. Aray, na, huwag na.
Picturean mo na ako. Sakit, layo ka ng kaunti. Share ba ka?
1.
Magbilang ka naman na maayos.
1, 2, 3, 3, 2, 1, 5, 9, 6, 7, 8, 9, 10. Aray.
Ginugulo mo eh.
<laughs>
Ang tagal mong kumain. Daming tsena.
Eh, di ba gusto mo ng ano, ng only rice?
Oo.
Na?
Yes.
Sure ka?
Ah.
Dito tayo.
Oo, inasal.
Dito sponsored. Pero bang Inasal baka naman. Ito yung masarap po yung chicken oil. Mas masarap pagka kumain sa inasal pa nagkakamay. Kaya magkamay. One po. <laughs> Tapos na kami kumain ng kanin. Kami tatlo nilapat. Tsaka si Kulot. Baling dalawang to lang yung kumakain. Oh. Bagal nila kumain. Eee, lamig sa labas. Grabe, nabusog ako. Nabusog ako, mahal. Ikaw nabusog ka ba?
Hmm.
Grabe yung kain ko kanina. Dami ko nakain na kanin.
Saan napunta yun?
May problema ba?
Nawawala yung 1,000 ko, man.
1,000? Paano mo nasabi?
Eh, nag-withdraw kasi ako kanina eh.
Eh, saan, saan?
Tapos, nilagay ko siya dito. Wala na, oh. Wala kahit saan, oh. Wala siyang laman. Pambabayad ko sana ng kuryente yun eh.
Eh, saan ka ba huling pumunta?
Ito, di ba magkasama lang tayo?
Di ba, galing tayo dun sa daan na ano, tapos pumunta tayo ng Robinson. Ano?
Hoy, sa akin ata yung 1,000 na napulot mo!
Eh, paano mo nasabi? Di ko naman naghahanap kanina eh.
Eh, kasi di ba, magkasama lang tayo.
Ano? Oo, ngayon.
Oh, nawawala yung 1,000 ko eh.
Ay, nakita ko yun sa daan eh. Di naman sa kotse ko eh.
Magkasama lang tayo, di ba?
O ngayon. Uy!
Baka yun yung 1,000 ko.
Sinasabi mo lang yan para ano. Bigyan 1,000.
Hindi, balik mo yung 1,000.
Uy, mahal! Huwag kang ano, huwag kang mapansin dyan. Sinasabi mo lang yan.
Nagsasabi ako ng totoo.
Eh, ikaw nga nagsabi ko, nagastusin natin eh. <laughs> Wala ka, hindi.
Eh, balik mo yung 1,000 ko.
Mag-withdraw ka na lang ulit. Mag-withdraw ka na lang ulit.
Eh, hindi. Pambayad ko ng kuryente yun
Mag-withdraw ka na lang ulit. Mag-withdraw ka na lang ulit.
Grabe naman
Gusto mo mag-food trip, ha?
Balik mo yun.
Ayoko, ayoko.